So, bali ngayon naman guys ay pupunta tayo kina Lolo Sato. Doon sa ating binibilhan ng mga murang prutas at gulay dahil na-confirm nga natin na <laughs> wala nang bigas. Ay bibili tayo ngayon ng mga alternative yan. Bili tayo mga prutas, mga kamote. Tingnan natin kung makabili tayo mga kamote, ganon. So magbabike lamang ako at medyo mahaba-habang biking ito. Hindi lang tayo guys kay auntie. So maghanap tayo ng prutas. Ayan si auntie yung busy. Ito na naman yung saging nila. 100 yen. Isang box. Ito lahat ng saging kasi pag mainit mabilis mahinog. Ba't walang apple? Ito yung bibilhin natin, peras. 2 pack for 500 yen. Itong ubas nila, dalawang pack, 900 yen. Itong magagandang peras, tatlong piraso, 500 yen. Ano yung banana nila? Itong maliliit na banana, 130 pa rin. Maganda pa kasi all goods pa. Yung kamote nila marami, 180 yen. Pero maliliit. Kalabasa 300 yen.
はい、3600円のお返しになります。ありがとうございます。すいませんね。
Yung itlog nila na organic, 100 yen. Momo, 2 pack. 2 pack 500 yen. Dami. Pero hindi ako nangangain nito eh. Lemon, 100 yen. May lemon pa kami. So, ay, walang ano.
200円やっとくね。
Walang avocado. Eto, ampalaya, madami. 2 pieces. Kuha tayo. Ampalaya. Pili lang tayo. <laughs> Ito guys, malalaki yung talong nila, 100 yen din. Kaso wala naman tayong bigas. Ito kasi masarap sa bigas eh. Ay, sa kanin, pag pinirito.
じゃあこれ置いてくれがね。
Ay, yun.
ね。ほら、こういうとこちょっと傷がついちゃってんだよ。
これ大丈夫です。
大丈夫だろう。これだいっぱい食べらんがね。
はい。
100円だから。
はい。
とまた買えるがね。
Mm. Pinalitan ni auntie yung ano ko. Ito yung ibinigay niya sa akin kasi 100 yen lang. Eh, ito kasi 500 yen. O, diba? Sinuggestion niya pa ako.
はい、よかったね。
Gozaimasu.
よかったな。
Bye!
あそこ曲がり。
So yun guys, sinabutan na ako ng ulan dito kina auntie. Pero sulit naman kasi ang dami ko nabili, 400 yen lang. Peras, may ampalaya, talong, at saka pakwan. Bibili na lang ako guys ng tofu. Yun na lang yung bilihin natin ngayon. Aba, parang, ay. Mukhang wala na yung tofu na binibili namin. Ah. Ito ba yun? Ito yung tofu naubos. Ah. Bili tayo ng dalawa. Ito na lang ipapamalit natin. Ah, ito. May 88 yen. Pero mas masarap. Ito kasi mas masarap. Ah, mura. Dito na lang tayo. Kung manipis to. So, dito na lang tayo kaysa dito sa mura kasi ito yung mas gusto namin na tofu. So, ayan na guys. Andito na tayo sa bahay at isa-isahin natin yung nabili natin kina auntie. Ayan, dalawang ampalaya, 100 yen. So, ay, ito yung itsura niya. Pero okay na to. Ayos naman to. Mukhang malutong pa naman. Lulutuin na lang natin to ng masarap. 100 yen lang yan guys. Naman, yung peras na pinalitan ni auntie kanina. So, apat na malalaki, 100 yen na lang din. Pinisil-pisil ko naman, di naman siya malambot. So, talagang crunchy pa yan. Ano lang, yung mga itsura lang niya, ayan, may mga batik-batik. So, okay na yon. Pag nabalatan naman to, eh, malamang eh, all goods yan. So, 100 yen lang yan. Ang kinuha ko nga kanina, yung tigpa 500 yen. Then, bumili rin tayo nito. 100 yen na pakwan, kalahati. So, ayan. Okay pa naman eh. Bale, napaibig tayo sa pakwan. So, 100 yen, oh, di ba? Maayos pa. Naka-ref to kanina, guys, ha. Nasa ref. 100 yen. And then, yung malalaking talong. Ayan, yung talong na nabili natin, apat na malalaki, 100 yen din. So, bale, yung nagastos ko ay 400 yen doon kina Lolo. At bumili lang ako ng etong tofu. So, sulit na. May sukli pa yung 1,000 yen natin ngayong araw. So, yun lamang guys. Bye!